Dahon ng tuba-tuba, isa palang mainam na pampaswerte at pangtaboy ng mga masamang elemento. Nakakita ka na ba ng punong ito? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay mamangha sa napakarami palang kagamitan ng halamang puno na ito. Saan mo nga ba ito pwedeng gamitin? At papaano ito magagamit bilang pampaswerte sa iyong buhay at pantaboy ng mga kamalasan? Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Mayroon ka na bang nakitang puno ng tuba-tuba sa inyong lugar? Ano naman ang tawag nito sa inyo? Ito ang halamang Jatropha curcas. Isang uri ng namumulaklak na halaman sa pamilya nga ng mga Euphorbiaceae na karaniwang tumutubo sa mga tropikal na bansa o mga rehiyon gaya ng Amerika, Mexico, India at maging dito sa atin sa Pilipinas. Madalas nga hindi natin pinapansin ang punong ito o ang halamang ito sapagkat pinaniniwalaang ito ay nakalalason. Ang tuba-tuba ay madalas ginagawang bakod sa mga bukid at palayan, o kaya naman ay sa paligid ng ating mga bahay sa probinsya. Pinuputol ang puno at binabaliwala lamang, at pawang ang mga batang musmos lamang ang nagtitiyagang ito ay paglaruan at ginagawa nga nilang palobo ang mga dagta ng dahon ng punong ito. Subalit hindi natin batid na napakarami pala ng maaaring kagamitan ng tuba-tubang ito. Ang tuba-tuba ay mainam na lunas sa mga mayroong disenterya, diarrhea, pangtapal sa mga sugat, pantanggal ng pimples, pangalis ng mga kuto sa ulo, pampababa ng high blood pressure, at ang katas nito ay pinaniniwalaan ngang nagtataglay ng mga anti-cancer properties. Ang Jatropha curcas rin, ang mga buto nito ay mainam na pinagmumulan pala ng diesel na tinatawag ngang biodiesel plant. Sa bansang India at Nepal nga, ang buto ng tuba-tuba ay ginagamit nila bilang alternatibo na gamit ng mga planta ng kuryente. Napakadaling magpatubo ng katawan ng halamang ito. Putulin lamang, itusok sa mamasa-masang lupa, ay agad itong mabubuhay.
Subalit totoo nga bang nakalalason ang tuba-tuba? Ang bawat bahagi ng halamang ito ay totoong nakalalason, lalo na nga ang mga bunga at buto nito na mayroong mas mataas na content ng ricin. Kung makakain ka nito, ikaw ay maaaring magsuka, magkaroon ng diarrhea at sumakit ang tiyan. Subalit maliban sa mga gamit nito na ating nabanggit, ito rin ay isang mainam na pampaswerte at mainam na nag-aalis at nagtataboy ng mga bad spirits. Ito rin ay madalas na gamit ng mga paring voodoo sa pagpapalayas ng mga masamang elemento at sumpa, lalo na sa mga yumao. Bago ang paglilibing ay naglalagay sila ng ilang piraso ng dahon ng tuba-tuba sa ulo na ng bangkay. Gayun din ay pinaliligo nila ang pinakuluang dahon nito upang alisin daw ang lahat ng mga kamalasan na nasa bangkay bago siya tuluyang ilagay sa himlayan. Subalit kung ikaw naman ang gagamit, ay maaari mo nga itong gamiting panghuling banlaw sa iyong paliligo upang maitaboy ang mga bad energy, kamalasan at mga elemento sa iyong katawan, at magdala nga ito sa iyo ng swerte sa araw-araw. Hindi mo ito kailangan gawin parati kung kinakailangan lamang. Kung sa palagay mo ay nababalot ka na ng labis na kamalasan. Bakit hindi mo ito subukan, di ba? Wala rin namang mawawala. At lagi pa rin nating tandaan na ang lahat ng ito ay pawang gabay lamang. Nasa sa atin pa rin ang ikakaasenso ng ating buhay. Magtiwala lamang at manalig sa may kapal. Mahilig ka rin ba sa mga halaman? Halamang nagbibigay ng ganda at naghahatid pa ng sariwang hangin. Subalit mayroon ka na rin ba ng halamang ito na kung tawagin ay katakataka? Isang klase ng halaman na nararapat lamang na mayroon ka. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin kung ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng hatid ng halamang katakataka at kung saan-saan mo pa ito maaaring magamit. Kalanchoe pinnata o mas kilala nga natin bilang halamang katakataka. Isang makatas o succulent na halaman na mula nga sa Madagascar. At ngayon ay naging popular na rin sa mga tropikal at subtropikal na mga bansa gaya dito sa Pilipinas. Kilala rin ito sa iba pang mga katawagan gaya ng air plant, cathedral bells, life plant, miracle leaf, at Bryophyllum pinnatum na dati nitong pangalan.
Ang kalanchoe ay mayroong tatlumpu't siyam na klase na maaari mo ngang pagpilian, kagaya ng panda plant, donkey's ears, Christmas tree plant, red pancakes, at ang kilala natin na Mother of Thousands at Cathedral Bells o katakataka. Sadyang ang katakataka ang halamang ito dahil may kakayahan itong magsibol ng bagong suwi o bulbis sa mga dahon nito. Kahit pa nga putulin mo ang dahon nito at ilagay mo sa pagitan ng libro, ay nagugat ito at tutubo pa rin. Kagaya ng ibang succulent na halaman tulad ng jade plants, napakainam rin na mag-alaga ka ng halamang ito sa bahay dahil malamig ito at malakas maghatak ng swerte o pera. Maaari ka rin namang kumuha ng isang dahon nito at isama ito sa iyong mga pampaswerte na inilalagay sa ilalim ng kaha. At higit sa lahat, mayroon itong mga benepisyong daladala na lubharing katakataka at nakamamangha. Una, ito ay mainam na gamit bilang lunas sa mga kagat ng insekto, galos, sugat o paso sa balat. Ang anti-inflammatory at antibacterial nitong properties ay makatutulong upang mas mapadaling gumaling ang sugat at dahil malamig din ito sa balat ay mas mababawasan ang nadaramang kirot. Papaano nga ba ito gagawin? Kumuha ka lamang ng dahon ng katakataka. Matapos hugasan, ay durugin ito gamit ang iyong kamay at ipahid sa apektadong bahagi ng katawan. Pangalawa, ang dahon ng katakataka ay mainam rin na nagpapagaling ng pigsa. Palambutin lamang ang dahon nito at lagyan ng kaunting butas at saka itapal sa namamagang bahagi. Pangatlo, ang dahon ng katakataka ay napakabisa ring pangpakinis ng balat. Kung ikaw ay maraming pimples o tigyawat sa muka, mainam ang dahong ito para sa iyo. Ang dahon ng katakataka ay nagtataglay ng antifungal, astringent at counter-irritant. Kumuha ka rin lamang ng dahon nito, initin ito ngunit huwag pakukuluan. At ang katas nito ang siyang i-apply sa inyong mukha. Mababawasan na ang inyong pimples ay kikinis pa nga ang inyong balat. Pang-apat, ito ay mainam din sa mga dumaranas ng asma at saka diarrhea. Maglagay ng ilang dahon ng katakataka sa mainit na tubig at hayaan ito ng hanggang labing lima o dalawampung minuto. At saka inumin ang katas buhat sa dahon nito.
Napakainam na herbal medicine ng halamang katakataka. Kesa nga mag-alaga ka ng mga halamang nagbibigay lamang ng ganda, bakit hindi mo rin isama ang halamang katakataka? Mainam na gamot na ay may swerte pang dala-dala. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes T V.